Madams, good morning. Dito tayo sa bahay ng aking kapatid, mga madam. Holy Week, nag-iisa lang ako kasama ang aking kapatid. Hindi ko kasama ang aking mga anak kasi boring sila dito. Ako lang. Good morning, everyone. Oh, kapatid ko. Pamangkin ko.
First lady, adik yun. Asa ka na?
Diba, magluto ako ng binignit. Hindi, kita niyo nag-uwel diriri kay gahi na sa diri. Sa NBI. Gikasuhan sila.
To anak ko kasi mo na si Ari ug si Hari sa gawas.
Hello, hello. Diba, mga madam? Ito po ang sahog ng gagawin ko, mga madam. Yan, binignit. Diba? Kompleto yan, mga madam. Bukas na lang kami mag-beko, mga madam. Magbabala tayo ng kamote.
Hi guys. Hi guys. Hi guys.
Hello, guys. Hi, welcome. <laughs> Shortcut good eh. Gavin, hi Gavin. Good morning. See good morning. Sa may mo? Say good morning. Hi. Hi vlog. Welcome to my life. <laughs> Magsisimula na tayo, mga madam, sa ating gawain. Magbabala tayo ng kamote. Ito, mga madam. Tubig. Ibabad natin kamote para hindi siya maitim. Kaiba sa violet at brown. Magba-violet siya. Diba? Binignit tayo, mga madam.
Next, Liam.
Sister ako. Kaming dalawa.
Para ako na bra.
Daw, uso na way bra. At least wag ka naghubo, diba? Hindi ka naghubad. Yan, mga madams. Yan lang, konti lang aming sagol. Sagol sa binignit.
Walay gabi.
Wala kaming gabi. Hindi namin mahal si Gabi, Char. Si Sharon lang, charot. Char lang, joke, joke, joke. Kailangan may gabi, kaso hindi kami kumakain ng gabi. Kasi makati. Ito, mga madams, pakulo muna tayo ng tubig. Mainit na tubig. Tapos, ilunod natin. Ito yung lugar dito. Maraming banana. Para din siyang probinsya. Dito ako sa bahay ng aking kapatid, mga madam. At pakulo-kulo na ako. Ito po ang mga sago.
Dati ang sagutin na dito. Gumulan sa tuno. Tubig.
Sago.
Hawa na.
Hugasan natin, mga madam. Kasi kadikit-dikit siya. Ito mga sahog, mga madam. Kompleto na kami. May nangka pa kami, mga madam. Kumukulo-kulo na siya, mga madams. Ilunod natin itong malagkit na bigas. Silang?
Ako na sa Asturias, te.
Ala, aga. Diba? Tapos ilulunod ko yung ano, landang. Ito, mga madams.
Kasi mahog. Okay.
Ew, yo! Ew, wow!
Sakto na natin. Ya, ugma lang dapat sa kalubi para anak. Kukumama na lang, te. Uy, lami ako kumama.
Ale, no, no. Ano?
Ako ba mag-apil-apil dito, Pino?
Yeah.
No. Mga madam, lagay muna tayo ng coconut. Diba? Naubusan kami ng gas, mga madam. Nagantay pa kami kasi hindi pa alam anong oras i-deliver yung gasol. Kaya bibili na lang kami ng uling. Ilipat namin sa uling, mga madam. Di ba naa man tong para ulingan dire?
Eh?
Atong para ulingan?
Wala sila, wala, te. Ano na? Gamit mo.
Di mo na mao.
Oo, taas na ka sa
Yan mga madam. Naubusan kami ng gasol. Bakit ngayon pa siya nag-ubos? Diba? Takpan ko muna lang siya, mga madam, kasi oh. Bawasan ko muna. Para matakpan ko siya. Ito muna, mga madam. Tatakpan ko muna siya. Para hindi pasukan ng alikabok. Takpan ko siya.
I-end ko na po itong aking vlog. Salamat po sa inyo. Don't forget, subscribe, Madamshe 97 1M. Thank you and good morning. Happy Holy Week. Holy Week sa inyo lahat. Thank you, thank you. Bye.